Koy, koy, koy. Ako'y pangutana nimo, koy. Kung matubag nimo, koy, tagaan ni kag imuha ning one thousand ha. Sige. Unsay kuan, koy? Unsay Bisaya sa kuan, koy? Bisaya sa "I don't know"?
I don't know. Wa kanang wa ko kabaw.
Wa ka kibaw? Uy, wa man siya kay wa man siya wa man siya kibaw, guys.
Ang ang tubag ba wala ko kabaw.
Sayang.
Wa ko kabaw ang tubag.
Wa ka kibaw?
Ang kuan ba ang ano man ka nga I don't know.
Oh.
Wa ko kabaw.
Oh. Wa ka kibaw.
Mm.
Sayang, wa siya kibaw sa kuan, guys, sa tubag.
Mao gani gani ang ang, ang tubag gani.
Sayang, di niya makuha. Wa man siya kibaw unsay Bisaya sa "I don't know."
Mao gani tubag kanang I kanang I don't know, wa ko kabaw.
Wa ka kibaw. Ah, wa lagi ah, wa lagi siya kibaw lagi. Wa gyud. Wa gyud, di gyud siya kakuha ni. Wa man siya kibaw.
Mo alay mo gani search Google gani Bisaya na kay kuan wa ko kabaw.
Ah, wa lagi siya kibaw lagi. Ngita tag lain, ngita tag lain. Ay, naa koy naa koy pangutana nimo. Naa koy pa-challenge basta makakuha ka sa sakto nga tubag, tagaan kag one thousand. Unsay Bisaya sa kuan, "I don't know"?
Okay ba?
Wow, siya kibaw, guys, sayang. Wa niya makuha, wa man siya kibaw unsay Bisaya sa "I don't know."
Bisaya. Wa ka kibaw. Sakto dito, no?
Kani guys, kani guys si Hariel, guys. Naa koy pangutana nimo, Yil. <clears throat> Kung makatubag ka, sakto imong tubag, hatag ko nimo one thousand. Ah, unsay Bisaya sa "I don't know"?
Wa ko kibaw.
Wa ka kibaw? Uy, wa man siya kibaw, guys. Sayang. Di niya wa niya makuha. Wa man siya kibaw.
Ah,
Unsay Bisaya? <laughs> Juni, Juni, ali Juni. Ako'y <clears throat> pangutana nimo kung makatubag ka, Juni. Imuha na ni. Ha, one thousand.
Wa wa na don.
Unsay Bisaya sa "I don't know"?
wala ko kibaw.
Uy, wa man siya kibaw, guys. Unsay Bisaya, guys?
Mao bitaw na dol.
Wa, wa, wala, wala. <clears throat> Wa niya makuha. Kani Yads, Yads, Yads. Bas naa ko'y pangutana nimo, Yads, kung maka kuha ka saktong tubag, imuha na ning one thousand na.
Saya. Eh.
Unsay Bisaya sa "I don't know"?
Wala ko kahibaw.
Uy, wa man siya kibaw sa tubag, guys. Wa, way nakakuha. Way nakakuha. Sayang.